What's up mga idol? Nagkabit kami ngayon ng entrance box dito sa public market. Ito pala yung service entrance namin mga idol. Pakita ko sa inyo. Yung pagkabit na, ng, namin ito ng E C B mga idol. Uh, meron akong video dito sa iba kong video, sana mapanood niyo yon sa pagkabit nito at saka yung mga P V C. Kaya ngayon, tatapusin namin ngayon.
Kinabit na po namin yung metal cap mga idol. Ito po. Gagawa po kami ng box, full box mga idol, para sa ilagay namin dito sa ilalim ng M C B na panel board. Nagpake muna kami ng angle bar. Dito po namin ilagay yung box mga idol. Dito sa ilalim sa may buho. May butas, dito po namin ilagay para hindi siya makita yung wire na.
Okay, go.
Ito po mga idol, natapos ko na yung full box na ginawa namin. Uh, ikakabit na po ito mga idol. Nabutasan na po namin idol. So, tapos kaya dito. Yung sa ilalim. Okay na po to idol. Pwede na to ikabit. Okay na po mga idol, natapos na po namin yung lagay ng P V C. Uh, ready na po to sa pag-wiring namin. Cable pulling na po, na po ngayon.